Cellphone, susi. Wallet, gamit. Okay. Mga boss, another service. Location natin, Santa Maria, Bulacan.
Pero bago ang lahat mga boss, meron muna tayong i-ocular. May pupuntahan muna tayo.
Another rides.
May pupuntahan muna tayong tropa ng kapatid ko. May kliyente kasi siya na magpapa-install. O, magpapa-install lang ng CCTV. Labor lang yun sa atin mga boss. Enjoy the rides mga boss.
Rides na naman tayo mga bossing.
Okay. Tayo sa banga, magasolina muna tayo.
Pakas muna tayo dito mga boss. 200. Premium.
Big time ah.
Okay, let's go.
Okay, tapos na tayo magpagas. Na tayo sa
Let's go. At tayo'y may gas na.
PC shop.
Siyempre yung gas natin, nababawi naman yan sa service. Ano? Uy, ito sinasabi ko.
Okay, nandito na tayo mga boss. Waiting na lang natin yung tropa ng kapatid ko na maghahatid ng computer sa client niya. Kakausapin natin, sana ma-deal. Ito, paalis na kami. I-deliver na ito dun sa client niya. Isang set ng computer.
Gamitan natin ang power ng Iron Man, huminto. Stop! Okay. Ano si Henry Boy?
SM Marilao na mga bossing. Location natin, abangan. Maria Socorro Subdivision. Doon kasing kliyente. Always ride safe mga boss.
Oh, dito tayo. Socorro Subdivision. Socorro Sub. Sana di tayo ulanin para mamaya pagpunta natin Santa Maria, diretso lang tayo. Okay. Ito na yata.
Okay, ito na ang ating service.
Okay. So, good news mga boss. Nakakausap natin si customer. Bali na pumayag naman siya. Bukas kami mag-start. So, ang pinaka punta na natin ito Santa Maria na. Kasi kailangan na mapagana yung ano doon, system nila eh.
Ito, kakanan tayo dito, may bypass dito. Daan natin Philippine Arena. So, dito makakat na nga pala to dito banda. Kasi hindi ko na sama sa download, sa transfer.
Dito tayo mga boss.
Nalampasan ko kaya tatalo na tayo.
Right turn tayo, right turn.
Doon na tayo kagad sa client. Na-format ko na kasi yung SD card natin kasi i-ko yun.
128 gig lang kasi yung ating SD card, so mabilis mapuno. Tsaka hindi pa ako nakakapagbura kasi.
Nagbibigay. Nangyari na mga boss. Tayo.
Yun, naputol at yan. Nandito tayo sa client pero alis tayo para bumili ng gamit.
Okay. Bibilin tayong pyesa mga boss. Magkiskisan kayo dyan. Bibilin tayo mga pyesa mga boss kasi sira yung date and time, hindi na si save. Kaya bibili tayong battery ng ano, CCTV.
So pagpunta natin dito sa Walter Mart mga boss, akala natin meron pero wala pala.
Ayun, dito tayo.
Ang hanap kasi natin nasa screen mga boss, power adapter. 12 volts, 2 ampere. Kasi yung backup ng DVR is expansion drive external. Doon nagba-backup, eh, nasira yung power adapter. Pumutok kaya hindi gumagana yung backup. Tapos ang isa pang sira ng DVR nila is
Walang adapter.
yung date and time, bumabalik sa 2004 manufacturing date. Kaya bumili tayo ng CMOS battery. Sa katagalan kasi ganun ang nangyayari sa mga DVR. Kailangan natin magpalit ng CMOS battery.
Tayo na bila ng adapter mga boss ha. Pero kung sa may battery naman ng DVR, meron naman tayo na.
Eto, may nadaanan ako at buti na lang binalikan ko, nagbaka sakali tayo. Buti naman meron si kuya.
Boss, baka may 12 volts adapter ka dyan.
12 volts adapter.
Ano adapter?
Yung sinasaksak, tapos 12 volts yung lumalabas na ano, power.
Saan gagamitin?
Sa CCTV. O kaya sa ano.
220 to 12 volts.
Ah.
Ah, meron naman.
Pwede makita?
Yun, nilabas na ni sir. At tinitignan namin yung mga available ng adapter dahil ang hirap maghanap dito sa Santa Maria ng power adapter.
110.
So 12 volts.
Hindi, babalik na ako. Wala akong makita. Galing na akong ano eh, Walter Mart eh.
Oh.
Kaso, wala sila ron.
May binibili sa akin ng mga bata to kasi ginagamit nila sa project nila.
Kasi kadalasan puro 12 volts kasi yung ano eh.
Ito, sakto nung pagkadampot ko, 12 volts nadampot natin.
Ginagamit nila sa project.
At ito na yung tatapos na problema natin.
Ito.
Tama.
12 volts. 2.0A.
Testing na lang.
Hindi, Andrea, pagbaliktad.
Okay.
Ah, yan. Okay ako dyan, sir. Magkano yan?
250.
Okay, kabayaran na at let's go mga boss.
Sir, thank you ah.
No problem. Hindi mo akalain makakabili ka sa akin, ha?
Oo nga eh. Nagbaka sakali lang ako. Buti nga eh. Thank you ulit.
Eh, sa tulay. Ang dami-dami electronic shop sa tulay, ah.
Saan tulay, sir?
Paglagpas ng tulay.
Di pa ako sumasagad dyan, sir eh. Buti nga, dito ako na. <laughs> Sir, thank you ah.
Nabot tayo ng siyam-siyam sa paghahanap nito mga boss. Oh, balik tayo. At yun, ganun kabilis.
Tapos din tayo, mga boss.
Tapos agad.
Kaso, inabutan tayo ng ambon. Always, inaabutan ng ambon. Inapo na tayo kasi may mga turnover pa dyan eh. Always na lang inaabutan ng ambon. Mukhang malakas-lakas to ah. Mukhang kailangan ko tumabi ah. Ambon lang naman.
Ang buti dito, swerte natin di tumuloy yung ambon na mapunta sa ulan.
Parang walang katapusan. Pero mukhang hindi naman to tutuloy. Oh, yun oh. Yun yun eh. Walang ano-ano eh. Kumakaliwa.
Yo mga boss, at mapuputol na rito yung video natin. Kasi hindi ako nakapag-format ng SD card. At na-full ang ating
Okay.
SD card. Hindi tayo pwede mag-format yan kasi mabubura lahat. Kaya ito, hanggang dito na lang tayo mga bossing.
Dalagang Pilipinas. Uy! No. Bulakenyo.
Hanggang sa muli mga boss.
Ang sulat kay Maria Clara. Ang Stella, Bulakenyo, ikaw isang.